Paano nga kaya kung si Manny Pacquiao ang maging Pangulo ng Pilipinas? Isa itong tanong na madalas pinag-uusapan. Hindi lamang sa mga kalsada at palengke, kundi maging sa mga tahanan at opisina. Kilala si Pacquiao hindi lang bilang pambansang kamao sa larangan ng boxing, kundi bilang isang senador, philanthropist at simbolo ng pag-asa ng marami. Pero paano kaya mababago ang takbo ng ating bansa kung ang isang alamat ng ring ang mauupo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno? Unang-unang papasok sa isipan ng marami ang kanyang kwento. Isang batang lumaki sa hirap sa General Santos City. Yumuko sa dagok ng buhay, sumikap at umangat. Sa bawat suntok niya sa ring, dala niya ang bangungot ng kahirapan at pinangarap na buhay para sa kanyang pamilya. Malalim ang kanyang pag-unawa sa pinagdaanan ng sambayanang Pilipino. Kung si Pacquiao ang maupo sa Malacañang, siguradong ilalapat niya ang tapang, disiplina at sikap na nag-angat sa kanya sa mundo ng boxing. Maaring mas bigyang pansin ang mga proyekto laban sa kahirapan at gutom, mga programang tunay na makakapagpaangat sa buhay ng ordinaryong mamamayan. Isa ring mahalagang aspeto ang kanyang pananampalataya. Kilala si Pacquiao sa pagiging tapat na Kristiyano. Marami ang naniniwala na bibigyang pansin niya ang moralidad at integridad sa gobyerno. Posibleng paigtingin ang mga kampanya laban sa katiwalian, paggamit ng pondo, at pagsisilbi ng may puso at malasakit para sa bawat Pilipino. Dahil sa kanyang simpleng pamumuhay at kakayahang makisalamuha sa mga mahihirap, maaasahan ang makababaang liderato, ang pamahalaang laging handang makinig at umunawa sa hinanaing ng masa. Ngunit hindi biro ang pamumuno sa buong bansa. Ang pagiging isang mahusay na boksingero ay ibang-iba sa pamumuno ng isang bansa. Ang bawat desisyon ng isang pangulo ay may kaakibat na malaking responsibilidad at lawak ng kaalaman sa pamamahala. Sasailalim si Pacquiao sa matinding pagsubok, mga isyu ng ekonomiya, COVID nineteen pandemic, terorismo at relasyon sa ibang bansa. Kakailanganin niya ang mga eksperto, tamang payo, at higit sa lahat, bukas na isipan. Ang tanong, handa nga ba siyang yakapin ang malalaking hamong ito? Kung babasehan sa nakaraan, ipinakita ni Pacquiao ang kanyang kakayahan sa pagbibigay ng tulong, mga scholarship, pabahay, at medical missions na marami na siyang naipatupad sa iba't ibang panig ng bansa. Kung siya ang maging pangulo, asahan na malalapit sa puso niya ang mga programang pangkabuhayan, edukasyon at serbisyong medikal. Malamang ay bibigyang pansin niya ang sports para sa mga kabataan. Bilang tagumpay niya ay patunay na ang sports ay maaaring magsilbing tulay mula kahirapan patungo sa magandang bukas. Posibleng maging inspirasyon ng mga Filipino ang kanyang tagumpay.
Isang ehemplo na kahit sino, basta may pangarap at determinasyon, ay pwedeng magtagumpay. Magsisilbi siyang inspirasyon sa mga batang Pilipino na nakikita sa kanya na hindi hadlang ang kahirapan upang maglingkod sa bayan. Subalit, may kaakibat itong pagsubok. Marami ang kukwestiyonin ang kanyang kakayahan, lalo na't hindi siya nagtapos ng kursong pampamahalaan o abogasya. Usap-usapan din ang mga naging desisyon niya bilang senador na kinuwestiyon ng ilan pagdating sa lalim at lawak ng pag-unawa. Gayunpaman, maaaring mabawi ito sa pamamagitan ng pagsama ng mahuhusay na tagapayo at pag-aaral ng mga isyung pambansa. Sa dulo, ang tanong na paano kung si Manny Pacquiao ang maging presidente ay hindi lang kwento ng isang boksingero na umangat sa hirap. Isa itong larawan ng ating pag-asa na ang Pilipinas ay maaaring pamunuan ng isang tao na may tapang, puso at paniniwala sa Diyos, kasabay ng pagkilala sa mga limitasyon nito at pagpupursige na mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Sa bandang huli, isang aral ang pwede nating matutunan, na kung ilalaban ng isang lider ang bawat araw para sa bayan, tulad ng paglalaban niya sa ring, walang imposibleng hindi kayang abutin ng Pilipino, basta't may dedikasyon at pagmamahal sa bayan.